Okay. At related dyan, yung next question natin. This is from Mikey Viñas. So, we heard na idol mo si Vhong. Nakasama mo rin dito.
Opo.
So, would you consider this a dream come true?
Ah, sobra, sobra. Noon pa man, ah, halos lahat ng ah, pelikula ni Kuya Vhong, di ba? Hindi naman lingid sa kaalaman natin na blockbuster <laughs> lahat. So kami, buong pamilya ko, simula bata kami, napapanood na namin lahat yan. <laughs> And
<laughs> Kung nanonood po si Mister Vhong Navarro, feeling ko maano siya sa mula bata pa kami, pinapanood na namin siya.
<laughs> hindi naman. Ay, I mean, mula wala pa po ako sa industriya ito. Yun, masaya.
<laughs> Yeah.
<laughs> Ayun, ah, sobrang ina-idolize ko na talaga si Kuya Vhong. Lalo, lalo higit sa lahat sa pagsayaw, syempre. So, ayun, sobrang ah, happy lang ako na nagkasama kami sa isang proyekto.
Oo.
And sobrang memorable sa akin ito kasi ito yung una kong project and agad ko nakasama si Kuya Vhong. So, sobrang happy ako. <laughs>
At ito rin yung next question ay related dyan. How is it working with veteran actors like Vhong Navarro and Rochelle Pangilinan?
Ayun po, ah, gaya po nung nasabi ko kanina, guided talaga nila ako since day one hanggang matapos yung taping. As ang dami po nilang itinuturo sa akin, hindi lang sa pag-arte, hindi lang ah, technique sa pag-arte, pati na rin sa pakikipag-socialize kasi napansin nila <laughs> na tahimik ako, na nahihiya ako. So sila, ah, sila mismo yung nag-a-approach sa akin para alam mo yun, ma- ma-boost yung confidence ko sa, sa pang-araw-araw namin sa Ilocos. So, ayun, sa part pa lang na yun, sobrang natutuwa na ako na ganun sila kabait, ganun sila ka, ka-approachable. So, ah, sobrang blessed lang <laughs> talaga ako na sila talaga yung nakasama ko.
Ang bait nga no, no?
Opo.
Yung, yung seniors mo talagang inaalalayan ka.
Mm.
Hindi lang pati sa, hindi lang sa pag-arte, kundi pati sa, sa buhay din, sa pakikisalamuha sa ibang tao.
Opo.
Maganda yun. Okay. Ah, bago tayo magpatuloy, meron tayong a message from Emelinda Palima. Kasi nga, di ba, babasahin natin yung comments ng mga nanonood sa atin sa live stream.
Ah.
From Facebook to. Nanay of Hong Kong is very proud of you. God bless, more blessings. Uy, ay, ay, ito pa pala. From Celeste Eugenio from YouTube, level up din ang pagmamahal namin sa inyo ni Fyang. Ah, kasi sabi mo nag-level up yung happiness.
Ah.
Arlene Hatulan from Facebook, J M Ibarra, ang pogi mo. Yun lang. <laughs> Simple lang. Ganun lang. Ang pogi mo. Gusto mo bang batiin sila? Hi ka lang sa kanila.
Ayun, ah, hello po sa inyong tatlo.
Ay, ito pala. <laughs>
And Nanay from Hong Kong, mag-ingat ho kayo dyan. And doon sa dalawa, <laughs> nalimutan ko na po. Ito pala. Mag-ingat ho kayo dyan sa Hong Kong and doon sa dalawa. Maraming maraming salamat sa mga mensahe.
Yes. Okay. Thank you very much. Keep your comments coming, guys. Tsaka share niyo po yung live stream para mas marami pang makaalam ng ginagawa natin at um, yung mga latest updates sa life ni J M. Okay. Um, ito naman from Mikey Viñas pa rin. At this early point in your career, how does it feel that you are already doing an independent film?
Ah, iba eh. Ibang atake ng gumagawa ka ng independent, ah, independent film eh. Ah, ewan ko lang, sobrang meaningful kasi sa akin eh. Alam mo yun, na parang may, may proyekto ka na gagawin tapos tatalakayin yung mga current issue ngayon. So ang sarap niyang gawin kasi pakiramdam mo hindi ka umaarte eh. Parang pakiramdam mo, ikaw mismo yung nakaka-experience nung, nung, uh, ku-, nung kwento sa pelikula. So, I don't know, pakiramdam ko, sana, hoping ako na every year <laughs> magkaroon ako ng, uh, ng independent film. And uh, happy ako eh, habang ginagawa ko talaga yung mga ganitong klase ng pelikula.
Grabe, ganun ka nag-enjoy, no? Wini-wish mo sana every year may indie film ka.
Opo. Uh, sana, go audition <laughs> talaga ako hanggat meron eh.
Oo. Oo, hindi, marami talagang mga artista na pinapangarap yun, na lalo na kapag uh, na parang feeling nila nagawa na nila lahat sa mainstream, gusto nila mag-indie naman, pero hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon mag-indie kasi iba rin yung pagpili nila eh, ng artista nila para sa mga indie films.
Mm. Uh. Opo.
So ikaw, uh, this early on in your career, meron ka ng indie film.
And, uh, thank you po.
Congratulations.
Sana magtuloy-tuloy.
Oo, yun ang wish natin.
<laughs> Sana naman.
Manifest natin yan. Hindi, tulad ng mga ibang bagay, hindi lang ngayon, ipagpatuloy po natin, di ba?
Ah.
Oo, hindi na, hindi humihinto sa ngayon.
<laughs> mm.
Okay, ito naman from Jason Laluna of Certified Kapamilya. Ano ang feeling na malapit nang ipalabas ang Cinemalaya film mo na Child Number eighty-two, Anak ni Boy Kana?
Ako po, excited ako sobra kasi hindi ko pa napapanood yung uh, final output eh. So excited ako and, uh, and syempre may kaba, <laughs> may pressure. At uh, kasi sana lahat ng, alam mo yun, mga, lahat ng, ng sumusuporta sa akin, lahat ng mga kaibigan, mga fans, and pati mga organic, uh, organic fans ng Child Number eighty-two, sana ma-appreciate nila yung effort ko sa pelikulang to and ayun, sana mag-enjoy talaga sila. <laughs>
May, may kaibahan ba dun sa kaba mo bago ipalabas yung Ghosting? Tsaka ito naman, bago ipalabas tong Cinemalaya entry.
Um, mas siguro doble po yung kaba nung ginawa ko tong Cinemalaya kasi unang beses ko pong humarap sa camera nun.
Doble.
I mean, unang beses ko pong magbasa ng script, unang beses kong uh, makarinig ng three, two, one, action! <laughs> Ayusin mo! <laughs> So, I think doble yung pressure, doble yung kaba, and, and
Itong next question, medyo nasagot mo na kanina, pero kung may gusto kang idagdag, go lang. Ano-ano ang natutuhan mo sa co-stars mo sa set ng nasabing pelikula?
Ah, marami eh. Halimbawa kay Kuya Bong, siya, siya talaga yung, ah, siya, siya yung nagturo sa akin paano makipag-socialize sa mga staff, sa prod, sa directors, and, eh, sa mga, sa mga co-actors kasi yun daw yung pinakamahalaga. Hindi importante na magaling kang umarte, magaling ka dito, magaling ka dyan. Ang importante, ah, magaling kang makisama sa katrabaho, mar- marunong kang rumespeto. So talaga itinatak ko sa utak ko yun eh. And halimbawa na rin kay, kay Miss Rochelle, and isa rin siya sa, nag, especially sa pag-arte, doon siya, doon, doon siya nag-focus sa pag, sa pag-guide sa akin eh. Marami, marami siyang itinuro na, ayun, na sa mga susunod kong projects, sa mga, sa mga susunod na, na veteran actors na makakatrabaho ko, maging open lang daw ako kasi as long as may ginagawa akong proyekto, may mga, may mga iba-ibang veteran actors or iba-ibang tao o staff ako makakatrabaho. And sa lahat ng yun, iba-ibang learnings din yung makukuha ko sa kanila. So maging bukas lang daw talaga ako sa lahat. So, hindi ko malilimutan yan.
O habang nandiyan ka na, habang nai-imagine mo na yung iba-iba mo mga actors na makakatrabaho din, na gusto mong mag-learn from sa kanila, sino-sino yung mga gusto mo pang makasama sa isang film?
Ako, siguro, ngayon ang nasa top talaga ng utak ko, si Kuya Joshua <laughs> talaga.
Joshua Garcia.
Ah, mm,
Oh, bakit si Kuya Joshua? <laughs> Kuya Joshua.
ah, ah, noon pa man eh. I mean, silent fan na ako ni Kuya Joshua before pa man ako pumasok ng P B B. <laughs> Kaya nung time na pumasok sa P B B, nakatingin lang ako. <laughs> So,
At saka ano, galing din siyang P B B.
opo.
Oo.
So, ayun, gusto ko lang, gusto ko lang makita kung paano siya, kung paano niya nagagawa yung sarili niyang method. And of course, gusto ko rin may matutunan sa, sa kanya. Ganun. So, hoping ako. <laughs>
Joshua Garcia and J M Ibarra in the future, why not? Tapos ngayon ay may magtatanong na ating uh, friend from the media na nandito talaga mismo at siya ang magtatanong ng question niya for you.
Ah. <laughs>
<laughs> Kilalang kilala mo ito. Kilalang kilala po nating lahat. <laughs> Carlos Aragon of Mega Pelikula.
Okay. Hello, J M. Wait lang. <laughs> um, syempre, uh, itatanong ko lang about sa, hindi, ito na lang muna una.
Ah.
Kasi sabi mo nga, yung sa Child twenty eighty-two mo, na ano, na character mo doon is open for, uh, ay ano siya, tawag dito, yung topic nun about current issue sa
Oh.
Oo,
Nepo
Pilipinas.
marami.
baby, ganun.
Mm-mm. Ikaw ba open ka ngayon? Lalo na nakita namin yung story mo sa I G kahapon, sa rally, kasi nagkaroon ng rally. So, ikaw o-, open ka ba or open din ba yung mind mo about sa politics na nangyayari ngayon?
Well, ako honestly, aminin ko, before ako pumasok sa industriya, ah, pakiramdam ko noon, I, I just wanna be aware lang talaga eh. Na, alam mo yun, hindi, Uh, wala sa isip ko na nakapagbigay na pala ako ng buwis o nakapagbigay na ako ng tax sa pamamagitan ng pagbili ng mga produkto o mga bagay na gusto ko lamang bilhin. And ngayon na, alam mo yun, kumikita na ako kahit papaano ng sarili kong pera, nakapagbayad na ako ng sarili kong buwis. Tunay pala talaga. Ano? Ngayon, nare-realize ko na yung mga pinaglalaban nila na mapapatanong ka na lang kung saan nga ba napupunta eh. And wala lang, nag-fill up lang talaga kasi, alam mo yun, uh, recently lang nabalita yung lugar namin na isa sa naapektuhan na patungkol sa itong kamakailan lang pumutok na issue sa flood control. Eh. So, I mean, nagsusunod-sunod lang talaga na, oh, ano. <laughs>
And next question, yung about sa ghosting. Ah, ilang take or kamusta naman yung kissing scene nyo ni Fyang?
Ay! <laughs>
Meron ba? A I yun eh.
Ah, A I ba?
<laughs>
<laughs>
Ah, uh, ayun. Ay, yun siguro yung pinakang, yung scene na may, alam mo yun, pinakang may tension <laughs> sa lahat ng ginawa namin. So, yun talaga yung naramdaman ko na may tension. Eh, kaya ko bang gawin to? <laughs> Nakakahiya na na, alam, hindi ko na maipaliwanag. Sobrang random ng utak ko habang ginagawa namin yun.
Ilang take ba yon?
Kailangan ko ba ba sabihin? <laughs> Sikreto na yun.
Ano na lang, maraming take o one take lang ba?
<laughs> Kaunti lang, kaunti lang. Siyempre, iba-ibang angle lang yun.
Ah.
Ganun.
Yun lang. Thank you. <laughs> Meron pa ako kasi...
<laughs> Ito talaga.
Sige lang, sige lang.
<laughs> Hindi, joke lang. Mamaya na.
<laughs> Mamaya na lang. Pag kayo-kayo na lang. <laughs> Oo, pero, so hindi siya one take lang. Multiple takes.
One take, one take lang siya, one take.
<laughs> Sabi mo, multiple angles, eh.
One take lang siya, sabay-sabay lang yung camera.
<laughs> Okay.
And, okay, cut. <laughs>
So, pero pinaka may tension daw.
So,
Thank you for asking that, uh, Carlos Aragon of Mega Pelikula. So, kung gusto niyo pong ma-feel ang tension, <laughs> panoorin niyo po sa I Want, ang Ghosting.